Hey, what's up you guys? It's me again, and you're probably thinking, anong pinaglalaban ng red lipstick ko? At ang rason nga kung bakit pak na pak na red ang lips ko for today ay dahil Pasko na!
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad.
Nahilo ako. <laughs> At yun nga guys, it's already December. Tis the season to be jolly indeed because it's Christmas time. You know, it's that time of the year again wherein we get to celebrate the birthday of Jesus Christ. We get to bond with our family and friends. We don't think about work, school, you know, no stress, no hate, just love, happiness, sharing, and giving. And speaking of giving, syempre hindi dyan mawawala yung tinatawag natin na exchange gifts. You know, in school or like your office, and then there's like a fishbowl, and then they put all of your names inside of it. Tapos like kung sino mabubunot mo, yun yung bibigyan mo ng regalo, ganyan. So like, dalawa lang yung iniisip mo during that time. Una, yung parang like,
Lord, please lang, sana wag kong mabunot yung brujita na yan. Ay, Diyos ko. Hmm. Super hate ko po talaga siya. Ah. Hindi ko siya kayang bigyan ng regalo. Like, ew.
at yung isa naman,
Lord, sana mabunot ko si crush. Or sana, Lord, ako na lang mabunot niya para bigyan niya ako ng regalo. Tapos, pag binigay niya yung regalo niya sa akin, magkakaroon ng chance na ang aming mga kamay ay magkadikit at ma-realize niya na rin na ako pala ay mahal niya rin. Please, Lord, thank you. <laughs>
ba, ganun lang yan eh. At dahil nga napakatagal na tradisyon na to dito sa atin, you know, hindi mo maiiwasan na may mga gifts na paulit-ulit na nabibigay or like paulit-ulit mong natatanggap, you know. Alam mo yon, yung mga gifts na hindi pwedeng mawala during Christmas time. Yung kahit siguro saang Christmas party yung puntahan mo, may magre-regalo at may magre-regalo pa rin ng mga to. Today, I'm going to give you the top ten di mawala-walang regalo tuwing Pasko. At ang una na nga dyan ay suklay. Ayan. Itong regalong to parang like uso ng mga L M eh. Yung mga prep hanggang grade three, ganyan. Alam mo yun, yung parang meron siyang isang brush dito or isang suklay. And then, meron mga ponytail sa side, iba't ibang sizes, you know, iba't ibang thickness, tsaka iba't ibang kulay, ganyan. Kung iisipin mo, maganda naman talaga siyang regalo eh. Very practical kasi lahat naman tayo gumagamit ng suklay, ganyan. Well, maliban na lang sa mga kalbo, pero you know, it's very unlikely na magbibigay ka ng suklay sa kalbo. So, parang like, ah, maganda siya. Pero pag like natanggap mo na siya, like high school ka or like college, medyo parang mapapaisip ka kasi basically, parang sinasabi sa'yo na nagbibigay sa'yo ng regalo na yan is,
Hi, be! Etong suklay, etong ponytail, ang hagar ng itsura mo. Matuto ka naman sanang magsuklay, please. Mag-ayos-ayos ka naman, kahit paminsan-minsan. <laughs> Merry Christmas!
di ba, parang like magiging reaction mo like, <laughs> salamat.
<laughs> Next, we have pantulog. Now, etong regalong to, parang yung suklay din eh, magagamit mo siya. So, very helpful din naman siya as regalo, ganyan. Ito yung mga uso sa ano eh. Ito yung uso sa mga ninang, ninong, ganyan. Lalo na pag medyo bata-bata ka pa, diba? Tapos usually, terno-terno siya, ganyan. Kung babae ka, yung ibibigay sa'yo, yung terno na like parang may flowers, or like may stars, or like basta anything like color pink, ganyan. Pag lalaki naman, robot-robot, ganyan. Batman, Superman, ganyan. Diba? Ay, imposible talaga eh, na hindi mo pa natanggap tong regalong to kahit once in your life. Next on the list, jewelry box. Ayan, may iba't ibang klase naman ng jewelry box na binibigay. Either yung plain lang siya na like medyo mahaba, then pag inopen mo, meron mga space for like rings, necklaces, breast, bracelet, <laughs> bracelet, <laughs> bracelet, ayan, mga ganon, anklets and all of that stuff. Meron din naman yung mga like very cute yung design, yung parang maliit siya na couch or like printed siya, like Hello Kitty, Barbie, and all of that stuff. Tapos same lang din na may lalagyan sa loob. Meron din naman yung mga social. Yung tipo pag binuksan mo, meron siyang ballerina, tapos umiikot, tapos may sound sounds pa, yung tan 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 tan. Ay, wait, wait, Nes- Nestle ata. <laughs> Wait lang, wait lang, ice cream pala yun, Nestle pala yun. Wait, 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 ano na nga ba yung... <laughs> Wait, ano na nga ba yung kanta? Ah, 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 yung... Napapawis ako na. Tan, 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 tan. <laughs> Pero kahit yung normal, medyo saucy at very saucy na mga jewelry box, meron pa rin silang, ano eh, common quality. At yun ay walang laman. Ay, sus. Diba? Like, parang ang weird. Dapat lagyan mo naman ng kahit something-something. Kasi parang like, what if nagbigay ka ng jewelry box? Oh, tapos yung pinagbibigyan mo pala, wala ni isang jewelry. Oh, diba? Like, awkward, ganun. So like, bigyan mo naman ng kahit a little something-something, you know? Like, parang, you know, no big deal. Yung parang like Tiffany and Co, Bulgari, parang ganun. <laughs> Social. Juicy! <laughs> Now, etong regalo naman to ay uso sa mga barkada. At ito ang mga accessories. Ganyan, alam mo yon yung parang like, lalo na pag marami kayo sa isang grupo, like sampo, isang dosena, ganyan. Tapos parang ang hassle naman masyado na like, tig isa-isa kang bumili ng like related sa kanila o ganyan. So like, pipili ka na lang ng isang cool na item like bracelets or necklaces, rings, or keychains, ganyan. And then, parang iba-ibang kulay na lang para sila na lang yung pumili. Like isa red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet, pink, black, white, you know, kahit anong kulay na dyan. Diba? Parang like iba-iba, parang may Option din sila na pumili ng kung anong mas kulay yung mas suitable sa kanila, pero pare-pareho pa rin kayo. So like, you know, so cool, friends forever. Or kung sa necklace naman, yung pendant, yung initial ng first name nila, yung parang Jam sana, ganyan, eh, J na lang, ganon. Para yung cute tignan, ang cool, ganyan. Pero yung totoo, nagtitipid ka lang kasi kasi mahal yung pendant, ganon. Ah, gets kita, be, gets kita. At ang isa pa sa mga hindi mawala-walang regalo tuwing Pasko ay relo. Ayan. So it's either just like a wall clock na pwede mong i-mount sa wall. Well, wall clock nga, di ba? <laughs> Tanga lang. <laughs> Or like an alarm clock na pwede mong ilagay sa desk na tabi ng kama mo, ganyan. Or maybe like pocket watch, ganyan. Or like relo na pwede mong isuot, ganyan. So like, it's like very helpful naman talaga. Pero eto be, for example, yung crush mo talaga yung nakabunot sa'yo, tas ibibigay na sa'yo yung relo, huwag mong tatanggapin. Or like, hawakan mo lang tapos ibalik mo rin sa kanya. Then syempre, magtatanong siya.
Bakit? Di mo ba nagustuhan?
Ah, pag yun tinanong niya sa'yo, etong sabihin mo.
Sorry, ayoko kasi neto eh. Ang gusto ko, yung oras mo.
Santa, can you hear me? I have been so good this year, and all I want is one thing. Tell me my true love is here. He's
O, diba? May regalo ka na nga, magkakajowa ka pa. Mm. <laughs> Okay, so we're already halfway there. We're already at number six. At yun ay wala nang iba kundi ang panyo. Ayan, so eto talaga, isa talaga to sa mga hindi mawala-walang regalo eh. Alam mo yun, yung parang ibibigay sa'yo na like set, ganyan, iba-ibang kulay, may plain lang siya, then meron yung may stripes, ganyan, then meron yung colorful, ganyan. Tapos siguro by now, kabisado mo na yung mga brand ng panyo na pwedeng iregalo sa'yo, yung mga galing sa Bench, or like sa Penshoppe, or like Pierre Cardin, ah, ano na nga ba yung isa? Ah... Arm-, Armand, Armando? Or like yung mga pwedeng pang banda-banda na, yung mga red, ganyan, na may mga swirl-swirl sa gitna na puti, ganyan, di ba? <laughs> Tapos usually pag nire-regalo yun sa'yo, talagang halatang halata mo na eh, kasi ga-, talagang rectangle lang siya na ganyan, tapos tatlo yung laman, so parang like three for one hundred, ganun. Siguro like in my twenty-one years of existence, nakatanggap na siguro ako ng like mga dalawang dosena na panyo, ganyan. But you know, gaya ng mga lalaking dumarating at nagugustuhan ko, wala pang ilang buwan, nawawala na silang lahat.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away.
Mm, hugot! <laughs> Next! At ang susunod naman sa ating listahan ay piggyback or alkansya.
Etong type na regalong to, alam na alam mo agad kung sino yung magbibigay sa'yo eh. Lalo na pag nasa school ka pa, uh, alam mo na agad. Teachers. <laughs> Diba? Yung mga teachers yung usually nagbibigay ng ganito eh. Either yung mahaba siya na alkansya na like nabibili mo sa mall, or like parang yung Pilipinong Pilipino talaga, yung parang like wood na type na alkansya, ganyan, para mahirap daw basagin, ganon. Or like yung very, very typical na like piggy bank talaga, as in literal na piggy bank, ganyan. Diba? Ganon. Tapos lalagyan nila ng card sa loob. Tapos parang like, ang sasabihin nila sa'yo,
Dear Jam, I am giving you this piggy bank because you look like the pig. Love, your teacher.
<laughs> charot! <laughs> Hindi, yung parang like, ang meaning daw nun, para matutunan mo na like mag-ipon, ganyan, in order to be responsible with dealing with the money and all of that stuff, which is actually pretty cool. At ang susunod sa listahan ay wallet. And so like piggy bank or like wallet, like it's kind of like similar purpose, you know, like to hold money, ganyan. Pero syempre, hindi mo naman pwedeng buhat-buhatin yung piggy bank mo kung saan-saan, di ba? <laughs> So like, pero parang pag pinag-compare mo silang dalawa, parang mas usual na nireregalo yung wallet, ganyan. Maganda naman talaga na regalo yung wallet na matanggap, di ba? Pero as much as possible, ayoko ng regalo na wallet, ganun. <laughs> Kasi parang walang silbi sa akin kasi wala naman akong pera. <laughs> Hindi ba makakatanggap ka ng wallet, tapos parang like for the first few weeks, ganyan, malalagyan mo muna ng pera, ganyan. Then, di nagtatagal, iniiwan mo lang din sa bahay kasi yung pera mo parang kaya mo namang ibulsa kasi, di ba, wala naman masyado. <laughs> Di ba? Parang like ang awkward, parang ang sayang nung ireregalo nyo, ganyan. So like if magre-regalo ka ng like wallet, ganyan, lagyan mo naman ng konting something sa loob, di ba? Like mga, mga ten thousand, ganun, okay na. Tapos dagdagan mo na lang ulit sa next Christmas. Ganun. <laughs> Ambisyosa! <laughs> At ang ating second to the last item ay walang iba kundi ang mga picture frame or photo albums. Yung mga picture frame na like heart yung shape, ganyan, or like rectangle lang din pero maganda yung design sa side. Tapos diba pag bumili ka ng picture frame, parang may picture sa loob. <laughs> Yung iba, ni hindi man lang tinatanggal, ganyan. Or kung hindi naman picture frame, you know, photo album, ganyan. Either yung mga like rectangle lang na maliit na photo album or like yung malaki na like kayang humawak ng like mga apat or like anim na pictures sa isang page, ganyan. Tapos may mga inspirational quotes dun sa cover. Imposible na iisa lang natanggap nyo na ganito eh. Siguro like mga dalawa, tatlo, ganyan. Ako nga eh, parang like may lima pa siguro na like photo albums sa closet ko na naghihintay, you know, just waiting for pictures na ilagay dyan. Pero dahil nga hindi na masyado tayo nagpapaprint ng photos unless necessary for like school report or like bibigay mo yung actual picture sa person, parang like, uh, not really, so. Hmm. Pero you know, I'm not entirely sure kung kailan ko siya pwedeng magamit, ganyan. So, I'll just keep it there. Malay mo, diba, dumating na si Mister Right and like picture-picture kami dyan and then Lalagay namin for future purposes para sa mga magiging anak namin, ganyan. <laughs> And last but definitely not the least, ang number one na hindi mawala-walang regalo tuwing Pasko ay mug! Diba? Kahit anong klaseng mug pa yan, yung tipong like maliit pero mataba, or like medyo matangkad pero manipis na mug, ganun. Or like yung mug na may kasama pang kutsara to stir, ganyan, kung ano man yung titimplahin mo sa mug na yon. Or like parang yung mug na like black yung kulay pero pag nilagyan mo ng mainit na tubig, mag-change yung design. Diba? Like, imposible na makakita ka or maka-attend ka ng Christmas party na walang makakatanggap ng mug. <laughs> Diba? Diyos ko, mug here, mug there, mug everywhere. Minsan nga nagagalit na ako sa mga lahat ng nagbigay sa akin ng mug eh. Kasi parang sa dinami-dami na siguro ng natanggap ko na mug tuwing Pasko. Yun ang rason kung bakit hanggang ngayon ako ay mag-isa. Mag-isang umiibig. Mag-isang dumadalo ng simbang gabi. Mag-isang umaasa. At mag-isang <laughs> nasasaktan.
Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo.
<laughs> At mag-isang natatawa sa hugot kong yun. <laughs> So there you have it, guys. Those are the top ten di mawala-walang regalo tuwing Pasko. So can you guys like probably leave me a comment down below kung like ilan sa mga items na binigay ko kanina natanggap nyo na tuwing Pasko? <laughs> Yung tipong like ilang beses nyo na siya natanggap. Kasi ako honestly, like natanggap ko na siya lahat. Like maybe not like all at once sa isang Pasko, di ba? Like, pero like yung isang item ng isang Pasko, ganyan, then the other item, the next Pasko, or like maybe two or like three items, sabay-sabay. I mean like sabay sa iisang Pasko, pero from different people. Kaya guys, anong gusto nyong regalo for this Christmas? Ako kasi simple lang eh. Sana mahalin na rin ako ng taong minamahal ko. Or you know, kung hindi mangyari yon, sana hindi rin siya mahalin ng taong mahal niya. You know, para fair, ganyan. <laughs> So there you have it, guys. If you guys like this video, don't forget to give it a thumbs up. If you haven't subscribed to my YouTube channel yet, it's not too late. Just click on the subscribe button down below. That's about it for me this week. See you again next time here on Jam-Packed.